Ang pagbubulay sa butil ng buhay is the best way to conclude our day. Dahil ito ay magsisilbing pagpapala upang manatili sa atin ang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Samahan niyo po ako sa ilang minuto ng tahimik na pagninilay at pasasalamat sa mga biyayang ating natatanggap sa buong araw at bigyang espasyo ang Diyos upang mangusap sa ating mga puso.
Kapayapaan ang sumaating lahat, mga kapatid, sa gabing ito, sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Ako ay nagagalak sa inyong muling pagtutok sa ating evening devotion. Ako po si Pastor Ralph Cruz, ang inyong makakasama ngayong gabi sa ating pagbubulay sa butil ng buhay. Dito lamang yan sa UMC TV. Muli, hinihikayat ko kayo to engage in our evening devotion tonight through sharing this video and i-comment natin kung ano man yung ating mga takeaway or mga karagdagang insights sa ating mga comment box. Upang pasimulan natin ang gabing ito, tayo'y pangunahan sa panalangin para sa bayan ng aking kamanggagawa. Pastor, maaari mo ba kaming pangunahan sa panalangin?
Salamat po, Pastor Ralph, sa pagkakataon na maipanalangin ang ating programang ito, Pagbubulay sa Butil ng Buhay, at maipanalangin ng ating bayan. Ako po si Pastor Edwin Abag mula po sa St. Peter United Methodist Church na under po ng Southwest Metro Manila District Philippine Annual Conference. Tayo po ay sama-samang dumulog sa Panginoon at tayo ay manalangin. Diyos na dakila at makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa gabi na ito na kami ay nagkasama-sama na manalangin, dumulog sa iyo. Kinikilala namin ang iyong kaluwalhatian at kinikilala namin, Panginoon, ang mga aral na aming tinanggap mula sa aming pagbubulay sa gabi na ito. Amin nga pong idinadalangin ang iglesyang aming kinabibilangan. Nawa, Panginoon, ang mga taong nakapaligid sa amin ay patuloy mong gabayan sa kung anumang estado ng kanilang buhay. Nawa, Panginoon, ay tulungan mo silang mapagtagumpayan ang mga problema at pagsubok na kanilang pinagdaraanan. Ang mga kapatiran naming dumadaan sa kahirapan, gumamit ka ng mga anghel na siyang tutulong sa kanila upang sila ay maiangat sa kondisyon ng kanilang buhay. Dinadalangin din namin, Panginoon, ang programa na ito. Salamat, Panginoon, sa aspeto na ito at kami ay nakapagpapahayag ng iyong salita, nakapag-aabot ng inspirasyon sa mga taong nakakapakinig. Dalangin namin, Panginoon, na patuloy mo pa pong palaguin ang programang ito at tulungan ang mga taong nasa likod nito, Panginoon, upang mas maging matagumpay pa, Panginoon, ang ministeryong ito. Idinadalangin din namin, Panginoon, ang United Methodist Church sa kabuuan.
Ang aming mga obispo, ang aming mga DSS. Dalangin namin ang aming mga leaders na ito ay bigyan mo ng wisdom sa kung paano na ililid ng may kaayusan ng amin pong iglesia. Patuloy kaming magkaroon ng pagkakaisa, mapuno ng pagmamahalan at pagkakaunawaan, Panginoon, sa kabila ng mga bagay, Panginoon, na aming pinagdaraanan ng mga issues sa amin pong hanay ng iglesia na ito. Dalangin namin, Panginoon, ng iyong pagbasbas, ang pagkasi ng iyong banal na Espiritu ay patuloy naming maranasan. Ang iyong banal na Espiritu, Panginoon, ang magbigay sa amin ng kaliwanagan sa landasin na aming tinatahak kung kami man, Panginoon, ay nakararanas ng karimlan. Dalangin din namin, Panginoon, ang patuloy na basbas at pagpapala mo sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ang lahat ng ito ay aming ipinagkakatiwala sa inyo, aming Panginoong Hesukristo, at ang aming puso ay puno ng pag-asa na kami po'y inyong didinggin sa aming mga panalangin ito. Sa ngalan mo, aming Panginoong Hesus, ito po ang aming samo at ang aming panalangin. Amen.
Maraming salamat po, Pastor. Sa kagalakan po namin na makasama po kayo sa gabing ito ng ating evening devotion. Pagpalain po kayo ng Diyos sa lahat ng sandali. Ngayong gabi, samahan niyo po ako muli sa pagbubulay sa butil ng buhay. Ang ating teksto ay matatagpuan sa aklat ni San Lucas, Kabanata 14, talata 25 hanggang 27. Ganito yung ating mababasa. Sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang hindi magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko." Dagdag nawa ng Diyos ang mayaman niyang pagpapala sa pagkabasa natin ng kanyang mga salita. Alam natin yung awit na magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di man lang makaupo, di man lang makatayo, braso ko'y namamanhid, baywang ko'y namimintig, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Alam niyo, mga kapatid, tunay na hindi po madali yung magtanim. Masakit sa katawan.
Ganon din naman ang sinasabi sa atin ng ating teksto. Ang hinihingi sa pagiging alagad ay hindi biro. Ito ay nangangailangan ng humility, commitment, and obedience upang ang kalooban ng Diyos ay maganap. Ito'y nagsisimula sa buong pusong pagpapakumbaba at pagpapasakop sa paghahari ni Kristo. Ipinapailalim mo sa Diyos ang iyong buhay. Sabihin, hindi ikaw, kundi siya ang mahayag at makikita sa araw-araw ng iyong buhay. Sabi nga po sa Mateo, Kabanata 16, talata 24, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sino mang nagnanais sumunod sa akin, kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang pagtakwil sa sarili o paglimot sa sarili ay salungat sa ating kalooban. Katunayan, ginagawa natin ang lahat ng mga bagay sa araw-araw para sa ating sarili, pamilya, o mga mahal sa buhay. Subalit ang ibig ng Diyos, gawin natin ang lahat para sa Kanya. Dito mahayag na higit ang pag-ibig natin sa Diyos kaysa ating mga sarili. As a disciple of Jesus Christ, we are called to follow His example of humility and selflessness. Tanging ang tumawag at nagsugo sa atin ang ating itataas. At gagawin natin ang lahat para sa kanyang kapurihan. Hindi para sa ating sariling pakinabang. Yan po ang dapat na mahayag sa atin. Ikalawa, ang sabi, pasanin ang krus. Sa account ni Lucas, sa Kabanata 9, talata 23, ang sabi ron, pasanin ang krus araw-araw. Take up your cross daily. Dito hinihingi sa pagiging alagad ang totoong commitment. Alam nyo, maganda i-check, mga kapatid, talaga bang committed tayo sa Panginoon? Nakalulungkot kasi kung minsan, may mga committed. Yun bang nagsimula sa maluwang, sumikip, committed. Tandaan natin, sabi ni Jim Rohn, motivation is what gets you started. Commitment is what keeps you going. Kahit mahirap, magpapatuloy ka dahil ang pagpasan ng krus araw-araw ay pagtanggap ng mga pasanin at hamon bilang alagad. Maaaring ito ay rejection, ano? Ayaw natin yan, pero talagang may rejection, mga kapatid, ano, na mararanasan tayo. Si Jesus, Nakaranas din. Sabi nga, hindi siya tinanggap sa kanyang sariling bayan. Persecution, ano? Pag-uusig. Mula nun, maging si Jesus, ano, ay na-experience ang mausig. Pero ang sabi, mapalad kayo kung merong pag-uusig dahil sa pagsunod kay Jesus. At hardships. Alang-alang sa mabuting balita, ang magandang alalahanin dito si Pablo, nakulong for the sake of the good news. Sa kanyang pagbabalita ng mabuting balita ng ating Panginoon. Pero kahit nakulong siya, nagpatuloy siya sa pagiging alagad. Hindi niya ito tinalikuran. Tayo, masasabi ba nating anuman ang mangyari? Sabi nga sa awitin, anuman ang mangyari, hindi kita iiwan, ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Paglalaban ba natin yung pag-ibig ng Diyos na naranasan natin, yung pag-ibig na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ng pag-aalay ng kanyang buhay, ng kanyang laman at dugo? Maging handa tayo sa pagharap sa mga oposisyon. Alam natin na hindi tayo mapapahiya dahil kasama natin ang Diyos. Kaya manatili tayong committed sa lahat ng panahon. Panghuli, ang sabi ng Panginoon, pagsunod. As a disciples of Jesus Christ, we must be willing to obey and follow His command. John 14:15, if you love me, you will keep my commandments. Bibigyan buhay natin ang kanyang mga salita at mamumuhay tayo nakalugod-lugod sa ating Diyos. Hindi tayo susunod sa dikta ng sanlibutan dahil uso at ginagawa ng marami, katanggap-tanggap na sa Diyos. Hindi po ganon. Tandaan po natin, may pagpapala sa matapat na paglakad sa pagiging alagad ng ating Panginoon. Iyon ang asamin natin, yung pagpapalang inilalaan ng Diyos sa bawat isa. Kaya magpatuloy tayo, mga kapatid, sapagkat alam natin that the blessings of discipleship are beyond or far more greater than anything we can ever imagine. Amen? Magpatuloy tayo sa lakbayin ng pagiging alagad sa kapurihan ng ating Panginoon. Amen.
Amen. Purihin ang Panginoon. Salamat, salamat sa Diyos. Tunay na pinagpala po ang bawat isa sa atin na nakarinig ng mabiyayang awit mula po sa ating choir sa gabing ito. Salamat po sa inyong lahat. Patuloy nawa kayong pagpalain ng ating Panginoon.
Sige po, sa sandaling ito mga kapatid, samahan niyo po ako sa pagdulog sa ating Panginoon. Sama-sama tayong lumapit, tayo'y manalangin. Dakila naming Diyos, kami ay lumalapit, nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing ito. Binigay niyo sa amin ang malayang pagsamba. Sama-sama kami, Panginoon, sa pamamagitan ng technology. Saan man kaming dako ngayon, maghari ka sa amin, ingatan, protektahan niyo kami, Panginoon. Pagpalain niyo kami ng higit sa aming inaakala at tulungan niyo kami, Panginoon, bilang mga lingkod mo. Tulungan niyo kami. Turuan niyo kami, Panginoon, patuloy na magpakumbaba. Tulungan niyo kami, Panginoon. Napasanin namin ang krus at patuloy kaming sumunod sa iyo. Ikaw ang Diyos ang patuloy naming ihahayag sa aming buhay. Walang iba na madadakila kundi ang iyong pangalan. Ang iyong kabutihan, ang iyong pag-ibig at pagliligtas, patuloy ka naming itataas, Panginoon. Sa lahat ng sandali, para sa iyo ang lahat ng aming paggawa at paglilingkod. Maraming salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy din naming hinihiling na pagpalain niyo kami sa lahat ng sandali. Ang aming mga tahanan, pagharian niyo. Ang aming mga komunidad na ginagalawan, pagpalain niyo, Panginoon. At hinihiling nga po namin ang nalalapit na eleksyon sa aming bansa. Gawin niyo itong mapayapa, gawin niyo itong ligtas, Panginoon. Gawin niyo po itong matagumpay. Ang kalooban mo ang hinihiling namin. Tulungan niyo kami, Panginoon, sa pagpili ng aming iboboto. Salamat po. Ikaw, Panginoon, ang gumabay sa bawat anak mo. Piliin namin, Panginoon, ang may takot sa iyo. Piliin namin ang mayroong puso sa paglilingkod. Tulungan mo kami, Panginoon. Makita namin kung ano ang mabuti, kung anong nararapat, Panginoon, para sa aming bansa. At dalangin namin ang lahat ng mga kandidato, Panginoon. Patuloy mong kilusan, maghari ka sa kanilang mga puso. Ano man ang maging bunga, Panginoon, ng eleksyong ito. Hindi lamang ang mga mananalo, kundi maging ang mga hindi papalarin, Panginoon. Dalangin namin, kaming lahat ay patuloy niyo pa rin tulungan na magkaisang maglingkod, Panginoon, para sa aming bayan. Patuloy kaming maglingkod sa iyo na aming Diyos. Tulungan niyo kaming mamuhay ng merong kagalakan sa paglilingkod sa isa't isa upang patuloy naming maranasan ang mapayapa at maunlad na buhay. Salamat po, dakilang Diyos, nagtitiwala po kami sa iyong mayamang gabay at pagpapala sa amin. Gayon din, Panginoon, hinihiling po namin sa diwang ito ang lahat ng aming mga kapatid na mayroong mga dinaramdam sa kanilang lupang katawan. Hipuin at pagalingin niyo po, Panginoon, ang bawat isa. Salamat po. Ikaw po ang Diyos, ang patuloy na kumilos sa bawat bulong ng aming mga puso, sa lahat ng aming hinihiling mula sa aming mga puso at isipan sa gabing ito. Pagalingin niyo, Panginoon, ang bawat isa. Pagalingin niyo, Panginoon, ang lahat ng may karamdaman. Salamat po. Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Patuloy ka naming pinupuri. At nawa ang buhay, ang lakas at kalusugan patuloy naming ialay sa bawat araw sa iyo na aming Diyos. Dinadakila ka namin at patuloy na pinasasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen at amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Kung tayo po ay napagpala sa gabing ito, samahan niyo po ako ulit sa mga susunod na episode. Ako po si Pastor Ralph Cruz, nagsasabi, kung ibig natin ng mapayapa at maligayang buhay, ugaliin natin ang pagbubulay sa butil ng buhay. Pagpapala po ang sumaating lahat.